Kasi nanganak yung ang ano nila, yung aso. <laughs> Ito guys, oh, ayan. Ay! Ayan. First time ko din na nakakita na yung aso ay nanganak. Tapos, syempre, yung una ay parang na ano yung anak ko ba. Sabi ko mag-search ka dyan sa mga vet doctor ba. Yun, tinuruan ko siya. Yan lang. Pero ang galing ng aso ng anak ko na to. Kasi nga, ano siya, yung mabait talagang aso na to ba? Kaya gustong-gusto ko talaga din siya ba. Tapos, yung ano na siya manganak, yung tahimik ba? Hindi siya, yung ibang aso na parang na-struggle talaga siya. Siya wala lang, kalmado lang talaga siya. Kaya, napakabait ng aso ng anak kong itong si Ellie. So ngayon, <laughs> nanganak na siya, tatlo na. Puro lahat itim ang kulay. <laughs> Kasi itim yung tatay niya. <laughs> Ang dami ko talagang tawa talaga dito, guys. First time. Ayan, first time ko talaga nakita. Ayan, oh. Oh. May napadede niya muna. So, tatlo na. Hindi ko alam kung meron pang susunod. Kaya nakaabang talaga ako dito kung ilan na ba. Kung may susunod pa ba. Kasi naghahanap sila ng puti. Puro daw lahat itim. <laughs> Ganito pala ang feeling. Actually, mahilig naman talaga ako din sa aso. Kasi noon, nung nasagasaan kasi ang aso ko noon, itim din kasi yon, si Bear. Grabe iyak ko kasi noon. Kaya after noon, hindi na ako nag-ano ng aso talaga. Kasi grabe yung iyak ko na, yun nga, talagang hindi matanggap-tanggap na nasasagasaan talaga siya. So, nung nagkaroon ako ulit ng alaga ng aso nung sa Malaysia ako, at yun naging close ko talaga kasi syempre, homesick ka, tapos yung homesick ka na, tapos malungkot ka pa, basta ang lahat ba? Ang hirap ng trabaho ko doon, kaya yung aso na lang yung kinakausap ko doon time nung sa Malaysia ako noon. Kaya masarap din talaga may aso kahit hindi sila nagsasalita, pero ramdam na ramdam talaga nila ba yung naramdaman mo din siguro, no? Kaya napaka, ano no, napaka sarap sa feeling na may alaga ka talagang aso. At na isa pa, kahapon itong si Ellie, nakita ko sa CCTV kasi na lumabas siya kagabi. Sabi ko, "Ellie, balik ka sa loob." Na gaganon-ganon siya kasi alam niya may CCTV ba. Narinig niya siguro yung boses ko. "Ellie, balik ka sa loob." Gaganon ko sa kanya. Tapos gaganon siya. Tapos bandang huli, lumapit siya sa may pintuan na namin talaga. Yun, sabi ko, "Pumasok ka. Kasi baka ano mangyari dyan sa'yo sa labas." Pumasok din talaga siya ba? O, di ba, hindi pa niya ako nakita talaga na in person. Eh, nakaka-excite na. Uy, ako, ay! <laughs> Uy, alaga ng aso. Pero sabi ko sa anak ko, yung kukunin lang nila ay lalaki lang. Ang babae, pamigay na nila sa, yung sa tata, sa ano niya, sa may-ari ng tatay nito. <laughs> Katabing bahay ko din. <laughs> Yung relatives din namin. Kaya ang kagigil, di ba? Sarap pa sa feeling, yung ganito na maging saksi ka sa panganganak. Sabi ko, ang hirap din kaya, sabi ko kaya, parang naalala ko yung ako'y nanganak, ang hirap na hirap ako. <laughs> Kaya parang natataranta, natatakot din ako kanina ba? Kasi syempre, first time nito ng mga anak ko, tapos silang tatlo lang doon sa bahay eh. Pero napaka-responsable talaga ng mga anak ko talaga. At di ba kasi nga mahilig talaga sila sa aso. So hindi ko sila masisisi.
O, sarap naman talaga sa feeling may alaga kang aso. Ayan, oh. Ay, Ellie! Oh, ayan, yan. So, oh, ayan, oh, oh. Ayan na, tatlo na yung kanyang anak. Ayan! <laughs> Tatlo lahat itim, guys. Dalawa ng babae. Isang lalaki. Pero napakabait talaga niya ba? Tingnan niyo, guys. Oo. Napakabait talaga niya ng aso na to. Hindi siya kasi masyadong malaki. Hindi na masyadong maliit. Cute lang talaga si Ellie. Ayan, oh. Oh. Ang galing niya. Ganun pala talaga, no? Tapos, yung paglabas ng ano niya, nililinis din niya. Siya mismo naglilinis ng ano niya, ng anak niya. Something like that. Sarap sa feeling. Sana may, hindi ko alam kung may susunod pa dito, guys. So, hinihintay pa namin kasi ang bilis lang din niya manganak. Ang galing. Sana all mabilis manganak. <laughs> Na-excite talaga ako ba? Grabe, oy. Parang natanggal yung stress ko ba? Ayan. Nakakatanggal naman talaga ng stress yung aso. Lalo pa kung mabait yung aso, di ba? Ang galing talaga niya. Congratulations sa mga anak ko na very responsible sa pag-alaga ng kanilang aso. Ay, grabe. Tatlo talaga sila, guys, mahilig. So, ano magagawa natin dyan? Yan na, ayan na, may apo na ako, guys. Yay! <laughs>